Palagi siyang nagsasalita na parang may kasiguraduhan na pumapaloob sa hangin. Isang uri ng tiwala na hindi nagmumula sa karunungan, kundi mula sa bulag na pagmamataas. Naniniwala siyang walang bagay na hindi mapapalitan. Na lahat at lahat ay pwedeng palitan anumang oras na gusto niya. Paulit-ulit niyang sinasabi ang mga pangungusap na para bang mga batas na hindi nagbabago sa kanyang sariling universo. "Kung aalis ka, marami pang iba dyan." Sabi niya na para bang nakikita na ang pila na nabuo sa pintuan, na parang ang mundo ay hinihintay ang kanyang pag-apruba. Noong panahong iyon, hindi niya napansin na tahimik na isinusulat ng buhay ang bawat salita, bawat kilos, bawat paghamak na nakatagong tila pagsarili. Hindi niya nakita na sa pag-treat sa mga bihira bilang karaniwan, pinaabot niya ang kanyang sarili sa isang hinaharap ng kawalan. Ngunit kapag nagbago ang hangin, hindi ito nagpapabatid. Bigla na lang itong dumarating. At dinadala. Ngayon, ang parehong tao ay naglalakad sa mga kalye na tila mas mahahaba kaysa dati. Ang katahimikan ay mas mabigat kaysa sa tunog ng mga boses na hindi na siya tinatawag. At bawat mukha na dumadaan ay ganun lang, isang mukha. Walang kislap, walang koneksyon. Siya'y naghahanap, hindi niya ito ipinapahayag sa lahat, pero naghahanap ng isang bagay na may kaparehong bigat, parehong intensity, parehong katotohanan na minsang nasa harap niya. Pero ang paghahanap ay walang resulta. Sa bawat pagtatangkang ginawa, siya'y uwi na may kaparehong kawalan. May pagkakaiba sa pagitan ng pagiging nag-iisa dahil sa pinili at pagiging nag-iisa dahil sa mga resulta. Ngayon, natutunan na niya ang pagkakaibang ito sa tawaging krudo. Parang dati ay may kompas siya, ngunit itinapon ito sa pag-aakalang makakapaglakad siya ng diretsyo magpakailanman. Ngayon, naligaw, napagtanto niyang walang mga shortcut na makababalik sa dati niyang kinaroroonan. Walang pagbabalik na walang kapalit. At ang kapalit sa kasong ito ay masyadong mataas. Sa simula, sinubukan niyang linlangin ang sarili. Sinikap niyang kumbinsihin ang sarili na magiging usap-usapan lang ito hanggang sa makatagpo siya ng mas mahusay. Ngunit may paraan ang buhay para gumuho ng mga ilusyon. Bawat bagong pagkikita ay parang mas mababaw, bawat pag-uusap ay tila mas mekanikal. Hindi naman dahil sa mga tao ay masama, kundi dahil naranasan niya ang isang bagay na napakarere, kaya't anumang paghahambing ay nagiging hindi makatarungan. At, sa ironya, siya mismo ang nagtakda sa sarili na iwan iyon. Nagsimula siyang balikan ang mga alaala. Hindi bilang tao na naghanap ng aliw, kundi parang isang tao na naghanap ng mga pahiwatig. Nagpapasa siya ng mga oras sa pag-iisip sa mga sinabi, sa mga ginawa. Hindi upang parusahan ang sarili, kundi upang subukang unawain ang tiyak na punto kung kailan niya pinabayaan ang mahalaga na umagos sa kanyang mga daliri. At sa tahimik na pagsusuring iyon, napagtanto niyang hindi nagsimula ang pagbagsak sa dulo, kundi mas maaga, sa sandaling itinigil niya ang pagpapahalaga.
At narito ang pinakamahirap na detalye, kapag may napagtanto na masyado ng huli, ang bigat ng konsensya ay hindi dumarating sa isang dagok, kundi sa mga alon. Sa simula, ang alaala ay malayo, halos kayang tiisin. Pagkatapos, nagsisimula itong bumisita sa mga pinaka hindi inaasahang pagkakataon, sa gitna ng isang pag-uusap, sa isang karaniwang biyahe, o kahit sa paggising. Hanggang isang araw, ang alaala ay nagiging permanenteng nakatira. At dito, ang kawalan ay humihinto na maging isang katotohanan at nagiging isang patuloy na presensya. Natutunan niyang hindi lang ito tungkol sa pagkawala ng isang tao. Ito rin ay tungkol sa pagkawala ng bersyon ng sarili na umiiral ng kasama ang taong iyon. Ang bahagi na nagigising lamang dahil may tunay na koneksyon, isang enerhiya na humihila sa kanya upang maging mas mabuti. Nang wala iyon, ang refleksyon sa salamin ay hindi na pareho. At kahit gaano pa man niya subukan, hindi niya kayang ibalik ang bahagi na iyon ng mag-isa. Nang simula, nakakahanap pa siya ng lakas sa kanyang dating kayabangan. Wala akong kailangan mula sa iba. Ngunit kahit ang mga pinakatalim na pahayag ay nawawala ng silakbo kapag inuulit sa kawalan. Unti-unti, nagsimula siyang makaramdam ng pagkakaiba sa pagitan ng kalayaan at pag-isa. Ang kalayaan ay laya. Ang pag-isa ay bilangguan. Ang hindi niya inaasahan ay ang mundo, sa isang paraan, ay araw-araw na magpapaalala sa kanya ng kanyang pagkatalo. Hindi sa pamamagitan ng mga mensahe o tuwirang alaala, kundi sa mga maliliit na pagkakataon. Isang kanta na tumutugtog sa likod ng isang cafe. Isang pangungusap na sinabi ng isang estranghero. Isang pabango sa hangin. Bawat detalye ay nagdadala ng parehong tahimik na mensahe, naranasan mo na ito, at hindi mo ito inalagaan. Ang mga maliliit na sugat ay hindi dumudugo. Mabilis silang nagiging hindi halata sa ibabaw, pero nag-iwan ng isang hindi kaaya-ayang pakiramdam sa loob na hindi nawawala. Ito ang hindi kaaya-ayang pakiramdam na alam mong hindi na ito tungkol sa paghahanap muli. Tungkol ito sa kaalaman na ang orihinal ay hindi na babalik. At anumang kopya na subukan mong ilagay sa lugar nito ay tila hindi akma. Kung ito ay naranasan mo na, magkomento ng T kailangan ko itong marinig. Sa paglipas ng panahon, kahit ang mga bagay na dati ay tila walang halaga ay nagsisimulang magkaroon ng bigat. Naalala niya ang mga kilos na noong mga sandaling iyon ay hindi pinahalagahan. Isang pangungusap na sinabi ng mahinahon, isang sulyap na ipinagtagal ng ilang segundo pa, isang komportableng katahimikan. At sa alaala, ang lahat ng ito ay ngayon ay tila ginto. Gintong kanyang ipinagpalit para sa maliliit na butil. Sinusubukan niyang mabuhay na parang mayroon pa siyang kontrol, pero sa loob-loob niya, alam niyang wala na.
Ang buhay ay hindi nagbibigay ng parehong menu ng dalawang beses. At kapag napagtanto niyang harapin ang kakulangan na ito, nagsisimula siyang tumingin gamit ang ibang mga mata. Ang problema ay ang mga ibang mata na iyon ay dumating ng huli na. Ang kahihiyan ay hindi nagmula sa mga salita o labanan. Dumating ito mula sa buhay na ipinapakita na walang pila, na walang maraming iba pa sa paligid. Na ang mga bagay na itinakwil niya ay hindi matatagpuan sa bawat kanto. Na ang mundo, na sobrang lawak, ay maaaring magmukhang napakaliit kapag naghahanap para sa isang natatanging bagay. Ngayon, ang bawat desisyon na kanyang ginagawa ay nadudurog ng alaala na ito. Siya ay nagdadalawang isip na. Iniisip ng dalawa o tatlong beses bago hayaan na makawala ang isang bagay. Pero ang pagbabagong ito ay hindi nagpapawi sa katotohanan na ang pagkakamali ay nagawa na. Patuloy siyang sumusubok na bumili ng gantimpala, pero ang pagbili ng gantimpala ay hindi katulad ng pagkuha muli nito. At ang pinakamasakit ay ang walang paraan na maipaliwanag ito sa sinumang hindi nakaranas. Ang nagsisilbing tagamasid ay maaaring isipin na ito ay labis, romantisado, o hindi kinakailangang pagkapit. Ngunit alam niya. Ramdam niya. Parang sinisikap na ilarawan ang isang kulay sa isang taong ipinanganak na hindi nakakakita. Ang kawalan ay hindi lamang kakulangan. Ito ay isang hindi nakikitang presensya, ngunit palaging naroroon. Sa puntong ito, tumigil na siyang sabihing wala siyang pakialam. Dahil napagtanto niyang sa kanyang pagtalikod, mas pinapalakas lamang niya ang kanyang sinisikaping itago. Kaya't siya'y nanatiling tahimik. Hindi upang makalimot, kundi upang dalhin ang mga bagay sa mas mahinahon na paraan. Parang may alam siyang walang silbi ang magpaliwanag. At sa katahimikang iyon, siya, sa isang paraan, ay natagpuan ang kaunting kapayapaan. Hindi ang kapayapaang dulot ng solusyon, kundi ang kapayapaang nagmumula sa pagtanggap. Nauunawaan niyang may mga bagay na hindi na maibabalik. At ang buhay ay pagkatuto sa paglakad kahit alam niyang ganoon. Ngunit ang katahimikan ay may dalang lason. Dahil dito sumisibol ang mga tanong na walang kasagutan. Mga tanong na pinapabalik siya sa parehong landas, palaging umaasang makatagpo ng punto kung saan posibleng nagbago ang lahat. At, syempre, hindi niya ito natutuklasan. Sa kabila nito, siya'y naglalakad. Dahil ang buhay ay hindi humihinto para sa mga nagkakamali. Patuloy itong umausad, kahit na sa loob ay nakatali pa rin siya sa sandaling nagumpisa ng gumuho ang lahat. At marahil, ito ang pinakamalaking aral, ang mundo ay nagpapatuloy. Ang mga tao ay nagpapatuloy. At kailangan din niyang magpatuloy. Kahit na hindi niya alam kung saan. Ngunit may isang bagay pa siyang hindi napapansin, isang bagay na naroon, halos nasa ibabaw, handang magpahayag.
At kapag siya'y nakapansin, mauunawaan niyang ang kawalan ay hindi lamang ang tanging bigat na kanyang dinadala. May mas malalim na bagay, isang bagay na mangangailangan sa kanya ng higit pa sa simpleng pagsisisi. Nagsimula siyang mapansin na ang kawalan ay hindi lamang tungkol sa isang taong umalis. Ito ay tungkol sa isang panloob na kawalang saysay na siya mismo ang naghukay. At sa bawat hakbang, nararamdaman niyang lalong lumalalim ang butas, kahit na wala namang bagong pagkawala na nagaganap. Dahil sa katunayan, hindi ito isang nag-iisang pangyayari. Ito ay isang pattern. Isang paraan ng pamumuhay na, sa loob ng maraming taon, kanyang pinanatili, naniniwala na hindi siya kailanman mananagot para dito. At ngayon, ang bawat etyo mula sa nakaraan ay tila isang tahimik na paniningil. Hindi mula sa iba, kundi mula sa kanyang sarili. Para bang bawat alaala ay isang salamin na nakapatong sa kanyang harapan, ipinapakita kung ano siya, kung ano ang maaaring mangyari, at kung ano ang hindi na magiging realidad. Ang mga gabi ang pinakamahirap. Hindi dahil sa insomnia, kundi dahil ang katahimikan ng gabi ay nagpapalakas ng lahat. Ang mga pader ay tila nagniningning. Ang silid, kahit na maliwanag, ay may dalang anino na hindi nagmumula sa labas. Ito ay galing sa kanya. Isang anino na gawa ng mga pagsisisi, ng mga ano kaya kung inanaipon, ng mga hindi natupad na pangako, kasama na ang mga pangakong hindi niya kailanman sinabi ng malakas, ngunit naramdaman ng iba. Nakapansin siya na, kapag nangananahan ng walang kaalaman sa kasiyahan ng mga bagay na mayroon siya, hindi maiiwasan na palitan ang mahalaga sa mga bagay na hindi mahalaga. At kapag naganap ang palitan, ang pagsisisi ay dumarating ng huli upang ayusin. Siya, na dati nang naniniwala sa walang hangganang kasaganaan, ngayon ay naglalakad sa mga kalye na parabang tumatawid sa isang disyerto. Ang pinakakawili-wili ay hindi nagbago ang mundo sa kanyang paligid. Ang mga tao ay patuloy na tumatawa sa mga cafe, ang mga kaibigan ay nagkikita pa rin, ang buhay ay patuloy na umiikot sa parehong bilis. Ngunit para sa kanya, tila bumabagal ang lahat, na para bang siya ay nanonood mula sa labas, nang hindi makasali. Para bang siya ay naroroon sa pisikal na anyo, ngunit emosyonal na nakahiwalay. May mga pagkakataon na iniisip niyang subukang muling magkonekta. Na, sa anumang paraan, ay ibalik ang komunikasyon, humingi ng tawad, ipakita na nauunawaan niya. Ngunit mabilis na nawawala ang kanyang tapang. Sapagkat alam niyang ang isang huli na paghingi ng tawad ay hindi nagpapaalis ng pinsala. At, sa kaibuturan, natatakot siyang marinig ang kanyang naiisip, na ang espasyong kanyang kinabibilangan ay napunan na ng iba o ng ibang bagay na hindi siya kasama.
Ang kawalang katiyakan na ito ay isang sariling parusa. Bawat araw, nagtatanong siya kung may lugar pa ba siya sa kwento ng iba. At kasabay nito, nagtatanong kung magkakaroon siya ng lakas upang harapin ang sagot kung sakaling ito ay negatibo. Ang dualidad na ito ang nagbigay sa kanya ng pagkakaipit sa isang limbo, hindi siyang makausad, ni makabalik. Nanatili lamang siya. Ang pagmamataas na dati niyang kalasag, ngayon ay nagiging isang bilangguan. Napagtanto niya na, madalas, hindi takot sa pagtanggihan ang nagpaparalisa sa kanya, kundi ang bigat ng pag-amin, sa harap ng kanyang sarili, na siya ay nagkamali. Sapagkat ang pagkilala sa pagkakamali ay nangangahulugan ng pagharap sa sariling kahinaan. At ito, para sa isang taong nagtayo ng buhay batay sa imaheng walang kapantay na lakas, ay halos hindi kayang tiisin. Ngunit ang buhay, walang awa sa kanyang mga pamamaraan, ay hindi nagmamalasakit sa mga pagtutol. At nagsimula siyang lapitan ng mga senyales. Mga pag-uusap na narinig niya sa hindi sinasadyang pagkakataon, mga kwento ng ibang tao, mga pahayag na tila puno ng layunin. Lahat ay nagtuturo sa parehong katotohanan, walang sinuman ang hindi mapapalitan, ngunit ang ilan ay hindi mapapantayan. At siya ay nawalan ng isang tao na hindi mapapantayan. Nagsimula rin siyang mapansin na, sa paglipas ng panahon, ang mga alaala ay nagbabago ng tono. Sa simula, dumarating ang mga ito na may galit at sariling proteksyon. Pagkatapos, may lungkot at pangungulila. Ngayon, dumarating na may uri ng tahimik na paggalang. Para bang ang iba ay naging, sa kanyang alaala, halos isang alamat. Isang tao na, kahit malayo, ay nakakaimpluwensya sa paraan ng kanyang pagtingin sa lahat. Kung naranasan mo na ito, ikwento mo sa amin sa mga komento. Ngunit ang pagsisisi na iyon ay may dinadala rin na bigat. Dahil sa tuwing itataas niya ang pag-alala sa iba, mas nagiging maliwanag na wala nang sinuman ang makakalapit. At ang pagkaunawang iyon ay lalo siyang inilayo sa mga bagong koneksyon. Hindi niya sinasadyang ikinumpara ang sarili sa iba, at ang paghahambing ay laging hindi patas, hindi dahil sa kakulangan ng iba, kundi dahil sa dala niyang idealisasyon na binuo mula sa pagsisisi. Ang panahon na sinasabi ng marami na gamot para sa kanya ay isang patuloy na paalala. Bawat buwan na lumilipas ay hindi nagbura, kundi nagpalalim ng kontrast sa pagitan ng kanyang nakuha at ng mayroon siya ngayon. At habang lalo itong umiikot sa kalendaryo, mas tila ito ay malapit sa kanyang puso. Dito na siya nagsimulang maunawaan ang tunay na kahihiyan. Hindi ito tungkol sa pagkakatanggihan sa publiko o tungkol sa pagkawala ng katayuan. Ito ay tungkol sa simpleng katotohanang umuusad ang buhay ng iba habang tila natigil ang kanya.
Ito ay tungkol sa kaalaman na habang siya ay nakatali pa rin sa parehong punto, ang iba ay naglalakad na patungo sa isang abot na hindi na niya kayang abutin. Ang pang-unawang ito ay nagbigay daan sa kanya upang muling suriin hindi lamang ang nakaraan, kundi ang kabuuang paraan kung paano siya namuhay hanggang sa mga panahong iyon. Napagtanto niya na palagi niyang tinrato ang mga tao na parang mga piraso ng laro, na para bang maaari niyang ilipat at palitan ito ayon sa kanyang kagustuhan. At ngayon, sa harap ng emosyonal na kakulangan na kanyang dinaranas, naintindihan na niya kung ano talaga ang kahulugan ng halaga. Ngunit mayroong mas malalim pang bagay. Isang bagay na hindi niya pa maipangalan, ngunit lumalabas sa paraan ng kanyang pagtingin sa sarili. Hindi lamang ito tungkol sa pagkawala ng isang tao. Ito ay tungkol sa pagkawala ng kakayahang maniwala na maaari siyang maging muli, ang taong minsang nakapagbigay ng labis na pagmamahal. Ang puwang na ito sa loob niya ay nagsimula ng unti-unting kumain ng mga bagay na walang direktang kaugnayan sa pagkawala. Nakakaapekto ito sa kanyang trabaho, sa kanyang mga pag-uusap, sa kanyang presensya sa kahit saan. Maging ang paraan ng kanyang paglalakad ay tila mas mabigat. Parang may bahagi siya na laging naliligaw, sinusubukang abutin ang isang bagay na wala na roon. At, habang tumatagal, ang pakiramdam na ito ay naging kapansin-pansin para sa mga tao sa paligid. Ang ilan ay nagkomento, ang iba ay tahimik na nagmasid na may ganong klase ng malasakit na hindi nangangailangan ng mga salita. Ngunit walang sinuman ang talagang nakapagbigay tulong sa kanya, dahil ang tulong, sa kasong ito, ay hindi nagmumula sa labas. Ito ay isang bagay na kailangan niyang hanapin sa loob ng kanyang sarili, kung may natitirang bagay na dapat hanapin. Sa ilang mga araw, nakakaramdam siya ng maikling pag-asa, halos hindi mapansin. Parang kapag ang araw ay dumaan sa mga ulap ng ilang segundo. Isang kaisipan na marahil ay maaari niyang muling buuin, kahit na sa ibang anyo. Ngunit, halos palagi, ang pag-asang ito ay winasak ng alaala na ang muling pagbuo ay nangangailangan ng higit pa sa kagustuhan. Nangangailangan ito ng hilaw na materyales, at hindi na niya alam kung mayroon pa siya nito. May mga gabi na siya ay nananaginip. Mga panaginip na sobrang buhay na, paggising, sa loob ng ilang segundo, naniniwala siyang ang lahat ay gaya pa ng dati. Ngunit ang katotohanan ay laging mabilis na dumarating, malamig, matalim. At ang paglipat mula sa panaginip patungo sa gising ay tila isang pangalawang pagkawala, araw-araw. Sinimulan niyang iwasan ang ilang mga lugar, ilang mga kanta, ilang mga oras. Hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil alam niyang wala na siyang lakas upang harapin ang mga trigger. Ngunit, sa ironya, ang mga bagay na kanyang iniiwasan ay nauwi pa rin sa kanya sa mga hindi inaasahang paraan. Ang buhay ay tila nagpasya na kailangan niyang harapin ito, kahit na gusto niya o hindi. Dito niya naunawaan, ang ilang mga aral ay hindi para malampasan. Ang mga ito ay para dalhin. At, mas maaga niyang tinanggap ito, mas magaan ang pasanin.
Hindi dahil ito ay lumiliit, kundi dahil natututo siyang maglakad kasama ito. At, unti-unti, nagsimula siyang mag-isip ng mas kaunti sa kung paano makabawi at mas marami sa kung paano hindi maulit. Dahil, kahit na ang pagkawala ay hindi maibabalik, ang pag-uulit ng pagkakamali ay nasa ilalim pa rin ng kanyang kontrol. At ito, sa isang paraan, ay nagbigay sa kanya ng kaunting kapangyarihan sa kanyang sariling buhay. Mas ang pinakalaliman ay narito pa. Sapagkat, hanggang dito, siya ay humarap sa kawalan, sa tahimik na panghihiya, at sa kalungkutan. Ang hindi niya pa alam ay mayroong isang pahayag na magbabago, hindi lamang sa paraan ng kanyang pagtingin sa nakaraan, kundi pati na rin sa kanyang sariling pagkilala sa kung sino siya. Nagdusa siya ng mga taon na naniniwala na ang pinakamalaking kawalan ay ang ibang tao. Na ang kawalan ay nasa labas, naglalakad sa magkaibang mga kalye, namumuhay sa mga kwentong hindi na siya kasama. Ngunit, sa paglipas ng panahon, napagtanto niyang hindi ito ang buong katotohanan. Ang pinakamalaking kawalan ay hindi sa nawala, kundi sa kanyang pinapayagang mamatay sa loob. Sapagkat, sa pagtrato sa bihira bilang karaniwan, hindi lamang siya nawalan ng ugnayan. Nawalan din siya ng kakayahang maging isang taong karapat-dapat sa ugnayang iyon. Iyon ang hindi niya kailanman naglakas loob na aminin, kahit sa mga pinakamatagong mga sandali. Nagsimula siyang umunawa na, bago siya makatagpo ng isang bagay o isang tao na pupuno sa puwang, kailangan munang muling itayo ang mga nasira sa kanyang kalooban. Ang paggalang sa sarili na nawala sa kayabangan. Ang kababaang loob na iniwan niya upang magmukhang hindi matitinag. Ang pasasalamat na pinalitan ng pakiramdam ng ganap na karapatan. Walang paraan upang bumalik sa simula. Ang daan ay nagmumungkahi lamang ng pagpapatuloy. Ngunit maaari siyang magpasya kung sino siya mula dito pasulong. At kinakailangan ito ng isang uri ng lakas na hindi pa niya naranasan. Sapagkat natuklasan niya na ang lakas ay hindi sa pagtatayo ng mga pader, kundi sa pagkakaroon ng katapangan na gibain ang mga ito. Dito siya nakaramdam ng isang bagay na tumama sa kanya na parang pisikal, kung nais niyang magkaroon ng anumang pagkakataong maranasan ang isang bagay na kasing tindi ng kanyang nawala, kailangang bitawan ang buhay na nakakulong sa bersyon ng lalaking iyon na nagbigay sa kanya ng pagkawala. Hindi sapat ang pagkamis. Kailangan niyang maging isang taong, kung nakilala niya dati, ay hindi kailanman magkakamali. Ang pagbubunyag na ito ay nagdala ng sakit, ngunit nagdala rin ito ng kaliwanagan. Sa kauna-unahang pagkakataon, tumigil siya sa pagsukat ng kanyang buhay batay sa kawalan ng iba, at nagsimula siyang sukatin ito sa pamamagitan ng presensya ng isang mas malaking bagay, layunin. Alam niyang hindi ito magiging mabilis. Alam niyang, kahit nagbabago, ang nakaraan ay hindi maitatanggi. Ngunit nagsimula siyang makapansin na ang buhay ay nagbibigay pa rin ng mga pagpipilian.
At, kung magkakaroon siya ng lakas ng loob na gawin ang mga ito, marahil ay makakakita pa siya ng isang kahulugan upang magpatuloy. Tinigil niya ang pagtatanong ng si paano ko maibabalik ang nawala sa akin, at nagsimula ng tanungin ang si paano ko hindi mawawala ang mga bagay na maaari ko pang makuha. Ang simpleng pagbabago ng tanong na ito ay nagbago sa paraan ng kanyang paggising, sa paraan ng kanyang pagsasalita, sa paraan ng kanyang pagtingin sa mga tao. Hindi na siya ang parehong tao na may kayabangan na nagsasabing, marami ang narito. Ngayon, naiintindihan na niya na bawat tao ay isang natatanging universo. At ang pagkilala dito, mula sa unang sandali, ay ang tanging paraan upang hindi masayang ang mahahalaga. Ang katahimikan, na dati ay nakakabighani, ay nagsimulang maging masaganang lupa. Hindi dahil ito'y huminto sa pananakit, kundi dahil natutunan niyang magtanim sa loob nito. Maliit na mga kilos ng presensya, maliliit na kahulugan ng desisyon, maliliit na galaw na nagpapakita na siya ay natutong muling pahalagahan ang mga bagay na hindi nasusukat. Sa kabila nito, alam niyang dala-dala niya magpakailanman ang marka ng kwentong ito. At nagpasya siyang hindi itago ang markang ito. Hindi bilang sugatang nakikita, kundi bilang peklat na nagsisilbing alaala, hindi para sa iba, kundi para sa kanyang sarili. Dahil, sa kaibuturan, ang buhay ay mapagbigay lamang sa mga handang matuto ng tunay mula sa mga nawalan na. At, kung nandito ka na, marahil ay naintindihan mo ang isang bagay na maraming tao ang lumilipas ng buhay na hindi napapansin. Hindi ito tungkol sa kung gaano karaming tao ang narito sa mundo, kundi sa kung gaano kakayang kilalanin ang halaga ng isa. Gaano kahandang alagaan, kahit na sa tingin mo ay walang panganib na mawala. Kung ito ay may kabuluhan para sa iyo, magkomento, kailangan kong marinig ito. Dahil dito, ang usapan ay hindi nagtatapos dito. Kung ang kwentong ito ay tumama sa iyo, ang susunod na video ay mas tatamaan ka pa. Ay click mo na at samahan mo ako doon, ipapakita ko sa iyo ang bahagi na hindi nakikita ng sinuman, kung ano ang nangyayari kapag may isang tao na sa wakas ay nagpasya ng magbago bago pa man maging huli na.